Tinuruan mo tapos biglang umalis kasi naggawa na, naging kompetensya mo na.
Umalis. Umalis. <laughs> Nagsarili. Oo, naging kalaban ba?
Pero ang inisip ko na naman doon, Sir Jeff,
Oo.
yung isang tulad mo kasi ikaw, dati, nag, nag, di, nag-iisa ka pa.
Hmm. Trabahante rin? Ah, oo, sige.
Tapos, nagkaanak kayo ng asawa mo.
Oo.
Kumbaga, dumarami din yung tao. Kaya para sa akin, no probs, hati-hati na lang.
Mm. Oo.
Para sa akin na at least nakatulong ako.
So, hindi masama sa loob mo na may kakumpetensya ka sa iyong negosyo? Kasi yung barbero mo, tinuruan mo yan, eh, tapos ngayon, eh, naging kompetensya mo siya. Paano mo siya tinitingnan na parang, eh, gan ganito talaga talaga ang mundo. Paano mo siya na ano?
Ano, Sir Jeff, pa- para sa akin, ah, nung nag-start tayo magnegosyo, ang nangyari kasi doon, Sir Jeff, nung nag-start tayo,
Oo. Mm. Mm. Oo.
nagbigay din tayong kompetensya sa iba. Oo. Hindi tayo nagsimula na, kumbaga tayo ang nauna, hindi.
Mm.
Kaya para sa akin, tanggap ko yung lahat.
Parehas lang, merong nauna din.
Mayroon, oo, mayroong nauna.
Kaya
Kaya para sa akin, okay lang kasi minsan maisip mo yung masaya ka rin kasi nang dahil sa dahil sa iyo o dahil sa iyo, o nakapagsarili silang negosyo tapos nakita mo rin na medyo nag-asenso rin yung karamihan.
Sa sarili mo, oo. Nakagawa sila ng negosyo. Yun, yun, yun.
Kaya para sa akin, masayang masaya ako.
Yan.